Oh, diba? Ang init-init ng araw. Saan sila nagpunta? So, para sa mga nagsasabing malapit lang daw ang bahay ko sa kalsada? Ha? Tingnan natin. Oh, di ba? Tatlong metro pa yan bago sa kalsada. Tatlong metro yan. Oh. Oh, di ba? Yan na yan, no? Oh. Tatlong metro yan. Bago sa kalsada. One, two, three. Oh, tatlong metro yan. Oh. Sinasabi yung malapit yung bahay sa kalsada. Tatlong metro yan. Ngayon, oh, gaano kalayo yung bahay sa kalsada? Oh, limang metro. Limang metro. Diba? Oh. Bakit yung sinasabi na nakadikit yung bahay sa kalsada? Ha? Oh, na-measure yan, oh. Oh, diba? Oh, yan. Tatlong metro po yan, guys. So, yan ang sinasabi ninyo. Okay, nasagot ko sana ang tanong ninyo. Okay? Oh, so, malayo pa ang malayo pa ang bahay sa kalsada. Pwede pa ako mag-parking dyan ng dalawang sasakyan, no? Diba? Dalawang sasakyan pa yan. So, there you go. Ang init-init. Diba? So, bye, guys. So, hello, guys. O, diba? Saan na naman nagpunta yung dalawang yun? Wala na naman si Inday Katok at si Oyong. Hindi ko alam. Nagluto naman sila ng... Diba? Nagluto, niluto at nagluto sila ng fish. What's with the fish? Diba? Yan ang niluto nila. Fish. Ngayon, hindi ko alam kung saan na naman sila nagpunta. Mga lakwatsera. My gosh. Ang gulo-gulo ng life. Charot. Diba? Iniiwan na naman akong mag-isa dito. Humanda kayong dalawa sa akin, ha?
Maglakwat siya, naglakwat siya yung dalawang yan. No ko. Init-init na. Imposible. Nako. Ay, pupunta daw kay Mamasita. Di hiniram yung motor ko. Ngayon, ang init-init. Hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala, ha? Hindi ako naniniwala na ano yan. Ano yan? May, yung ganyan kainit na ano, die, may ano yan, may, may, mwah! Nako. Ano, nako, merong ano yan. Hmm. So, ano ang naiisip niyo? Yun din ang naiisip ko. Ano to ba, init na ganitong mag, mainit ang araw na tanghaling tapat? Sisipagan kang mag-vlog? Nako. Anong naiisip ninyo? Ay, nako. Hindi. Hindi ako naniwala. Ano yan? Ay, maglarga yan. Meron silang, mm. Tingnan lang natin. Guys, na? Ano? Hmm. Anyway, antayin na lang natin sila bumalik. Kasi, nasa kanila yung susi. Nasa kanila yung susi ko. Okay? Hindi ko alam kung, hindi ko alam kung bakit. Bakit ako pumayag? Hindi ko alam. Kanina nandito lang sila. Ngayon, wala na sila. Kasi, hindi mo alam kung nasan sila ngayon. Opo. Hindi natin alam. Di ba? Patanghaling tapat. Kaya tingnan, tingnan nyo ha. Tanghaling tapat ang init-init. Hmm? Hi guys, may treatment tayo ng laser.
Para sa mahiwagang bangas.
Oo, para sa mahiwagang bangas daw ni Lyra. So, okay. Ano naman natin to?
Kung ano yan ako niya.
Jella!
I'm sorry.
Jella ba? Okay, ready?
Hindi, hindi masakit, no?
Laser nga eh.
Mm!
<laughs> Laser daw, laser nga ito. Ah, uh, epilate, epileptor.
Hmm. Yung ilaw nito, iila, uh, yung ano niya, parang kinukuryente yung roots ng ano, ng hair roots.
Hmm.
Para yung mga bangas maano. Dapat nga to every other day. O, diba? Nakikita niyo yun, guys. Hindi niyo nakikita eh. Ah, tignan natin. Alam mo naman ako dati, parang ano, gusto ko magtayo ng Belo Spa. O, diba? Dito ulit. Hmm. Hmm. Ayun. O, diba? Nakita niyo na. And another, another one.
Ano diwan?
Isa pang shot. Mainit, no?
Mm.
O, diba? This is the handiest. And last.
Wala man.
Kasi nag-shave ka eh. Di ba nung last time, amoy sunog? Oh.
Ngayon, amoy sunog man ngayon.
Amoy ba?
Mm.
Hindi ko na amoy. O, di amoy sunog. So, there you guys. There you go. <laughs> Jella, you're next!
Sherry, ikaw daw next.
Ikaw na next, Beshi.
Ayoko niyan.
Ha?
Ayoko mag, ano, kasi na, wala, wala nang balay mo, nagbunot kasi ako galing kahapon.
Bala ka.